Ayan po, nakatutok po tayo sa ating best friend, no? Si Jocard, best friend ko na estudyante hanggang ngayon, magkasama na kami dito sa local government unit ng Mambusao. Ito, nagsisnacks nga kami after ng aming CBAC clean up drive every Friday. At siyempre si Dave, yung engineer ko na na estudyante, no? At siyempre yung boss niya na sa engineer si Jocard, no, na kumakain din. At ito, yung si Nining na best friend ko din, na tagapaglinis, masipag na empleyado ng munisipyo. At si Sir Ronnie. At yun, at siyempre si Madam Nelsie, kumakain din ng masasarap na kaldo. Dito lamang sa bahay, sa harap na bahay, sa bahay, harap ng bahay ni Madam Artisa, Jenny Artisa. So ito po guys, makita natin, no, yung mga kasama natin kumakain ng kaldo after our clean-up drive. Yan po, yung HR namin na si Sir Disam, no? Ayan po. So ito yun, mga taga-MSWD, no? At syempre, yung kasama din natin, ayan. Nakatutok din tayo habang kumakain sila ng kaldo. Yan po. So hanggang dito na lamang.
Napakasarap ng kaldo ni Ma'am Jenny Artisa.
Yun, narinig nyo guys, masarap talaga.
Masarap na masarap.
Ayan po, masarap yung kaldo ni Jenny Artisa. Ayan po. So hanggang dito na lamang. Maraming salamat. Bye-bye.